Kumusta, mga kababayan? Pag-usapan natin ang isang issue na punong-puno sa ating mga balita ngayon, ang drug test. Pero seryoso, dito na lang ba iikot ang mundo natin? Naalala niyo ba noong panahon ni Duterte? May hinihingi ba silang drug test bago patayin ang mga biktima ng extrajudicial killings? Mas marami tayong mas malalaking problema na dapat asikasuhin. Isipin niyo na lang ang napakataas na presyo ng bigas. Bakit hindi natin pagtuunan ng pansin na gawing abot kaya ang mga pangunahing pangangailangan? Isa pang bangungot ang trapiko natin. Hindi ba kayo pagod sa walang katapusang oras na nakakulong sa sasakyan? At huwag nating kalimutan ang problema sa baha. Tuwing umuulan, nagiging ilog ang mga kalsada natin. At nariyan pa ang West Philippine Sea. Nakataya ang ating soberanya, pero ang pinagtuunan ng pansin ay drug test. Paano naman ang transparency sa paggastos ng pondo ng bansa? Panahon na para magising.